Ayan. Dumating na po yung order natin sa Lazada. Ayan. Ito po ay nabili ko lang ng worth of 99 pesos. Oh, ilang klase po ba to? Ito po ay nabili ko piso deals dito sa Lazada. Buksan po natin kung ano yung mga laman. Sa halagang 99 pesos, nakabili po ako ng medyas. Ayan ah, 99 po yan. Oh, ang ganda ng garter. Makapal at mukhang matibay po siya, oh. Matibay. Para sa panganay ko po. Ayan. Kumpara kasi sa palengke, medyo mahal. O sa Lazada, mura. Diba? Piso deals to, mga lalabs. Medyas. Ayan, tatlo. 1, 2, 3. The 3 pair. Ayan, tatlo. Ano pa? Uy, ilaw. <laughs> Diba? Ang dami ko nabili sa worth of 99 pesos. Diba? Ilaw po siya na pabulaklak. Diba? Dalawa na. Ayan po yan, ilaw. At ano pa? Ano pa yung nabili natin? Ito, ang ganda. Maganda po ito. Sabitan ang inyong mga sandok. Pwede sa sandok to, pwede sa mga panty. Ay, panty. Ayan. Ayan, kinakabit po ito. Mamaya ko na lang assemble. Ano po yan eh. Ganyan siya, oh. Sabitan siya. Tapos, pwede siyang ilagay sa wall. Ayan. Hindi ko lang alam kung paano pa paglagay. Mamaya ko na lang ayusin. Okay pa, ilan na yung nabuksan natin? Ito. Tatlo. Tatlo yung aking order. Di ba? Di ba mga lalabs? Oh, ang dami kong nabili sa worth of 99 pesos. Oh, di ba? Tatlo na agad. Thank you po sa seller at maraming maraming salamat po sa Lazada. Thank you for watching, mga lalabs.